Anong masasabi mo na parang kahit ano, parang ang daming sumusuporta agad sa Edrica? Eh, ikaw rin.
Ah, uh, masabi ko, salamat. <laughs> Salamat po sa suporta sa ano, sa tambala namin ni, ano, ni EDRICA at ano, ano ba, parang wala lang. Natural lang kasi, wala lang ay parang nahayaan lang, kalakad lang kami ni Rab magsal, mag-usapan doon, parang sobrang natural lang kung anong kung ano yung ginagawa namin talaga doon sa video, ganun talaga yun, wala nang wala masyadong ano doon script talaga, parang kung ano ako, ganun talaga ako eh. Kung paano ako mag ano, mag makisama sa ano, sa ganyan. At ganun din si EDRICA, parang ganun, parang kung ano siya talaga, parang ganun din siya sa camera, sa ano. Napaka ano lang, natural lang sa ano, sa isa't isa. <laughs>
Ni, ni, ninyo, talagang tuwing feeling mo ba may nararamdaman sa'yo si EDRICA?
Hindi ko alam. Hindi ko, hindi ko alam.
Meron?
Mahirap pag-judge, eh. Mahirap eh. Mahirap. Masasaktan yun, no? Hindi ba? <laughs> Baka umiyak na naman. Hindi ko alam.
Kami kinikilig, ikaw kinikilig.
Hindi. No comment.
Yung ano kasi, uh, tawag niyan, parang may naka-built-in sa kanilang ano, built-in na chem- chemistry. So, kahit, yun nga po, yung mga simpleng gesture na, parang hindi siya pilip, mayroong director, pero yung gesture nila po sa isa't isa, napaka-raw, napaka-natural, organic kung organic. Yung mga pasim, simpleng sulyap po ng mga mata, yung mga, pa, mga konting banat po ng ating Kalingap Edu. So, yun po ang isa nagpapakilig. Tsaka, yun po, yun lang po na-observe ko.
Kahit na may episode patungkol kay EDRICA, nakikita mo ba kung saan papunta yung storya nito? Kasi para silang, na, na, nagiging love team ba sila or tinatambal ng tao or
Um, yung kasing sa EDRICA, di pa naman talaga siya serye eh. Kumbaga, ano lang siya, ano lang, natural lang, na ma-vlog lang kami, tapos, kumbaga, yung kwento ay wala sa akin. Kumbaga, kung ano yung ano, yun na yun.
kung ano mag-unfold na So, hindi pa natin alam kung ano mangyayari.
Oh, kung ano yung mangyari, yun na yun. Unlike ng Kalingap serye, may ideas na ako ng ano, ng flow ng istorya, di ba? Kumbaga, more on magagamit ko yung pagiging director ko sa Kalingap serye. Pero sa EDRICA, wala. Wala akong ano doon. <laughs> Ano lang ako, vlogger lang ako doon, <laughs> parang ganun. Normal na vlogger lang.